Pagkarating sa pwesto ng tent nina Maris at Oliver, ay kanya-kanyang hanap ng pwesto ang lahat para magpahinga. Inilabas naman ni Oliver iyong isang buwig ng saging na saba. Oh, eto, saging na saba. Kayo na ang magsaing ha. Sinong gusto sumama sa akin? May ilog akong namataan sa may kanluran. Susubukan kong mamana roon para may ulam tayong isda para sa tanghalian. Sabi naman ni Tommy. Sige, ako na ang sasama sa'yo pare. Ako rin, sama ako. Wika ni Ephraim at magkakasama na ang tatlo na umalis. Habang naglalakad ay sinabi ni Tommy, Pare, ako nga pala si Tommy. Ito naman si Ephraim. Ako naman si Oliver. Siya nga pala, sino kayo? Kaano-ano kayo ni Maris? Sabi naman ni Tommy. Hindi pa ba kayo masyadong nakakapagkwentuhan ni Maris? Hindi pa eh. Kahapon lang kami nagkakilala. May kinaharap akong kalaban tapos dumating siya para tulungan ako. Eh bakit ka nasa kagubatang ito, Oliver? Ganito kasi yan pare. Ilang linggo na ang nakalipas, nananaginip ako na may isang babae ang nasa panganib sa isang kagubatan. At kailangan niya raw ng tulong ko. Noong una ay inisip kong pangkaraniwang panaginip lang iyon. Pero naging paulit-ulit na eh. Hanggang sa ikwento ko iyon sa lolo ko na isang albularyo. Ang sabi niya, isa lang raw ang ibig sabihin noon. Tinatawag na kami ng aming tungkulin. Ha? Anong tungkulin naman yun? Ang pagiging tagabantay. Paano kayo naging lahi ng tagabantay? Eh sa pagkakaalam namin, ay si Magnus lang ang tagabantay. Oo, tama naman ang alam nyo. Nasa lahi nga nila Magnus ang maging tagabantay ng elemento ng kalikasan. Ang sa amin naman ay tagabantay mula sa lahi ng anghel. Responsibilidad namin protektahan ang inang babaylan kapag hindi na ito kayang protektahan ng tagabantay o ni Magnus. Siguro alam nyo naman na wala na kapangyarihan si Magnus ngayon. Kaya din siguro kami na ang kailangan umalalay kay Maris. Kaya ako umakyat ng bundok para hanapin ang inang babaylan. Hindi ko kilala si Maris at hindi ko rin inakalang iyong babae sa panaginip ko ay siya na at isang inang babaylan.
Kaya sa totoo lang, wala akong gaanong alam tungkol sa kanya. Siya nga pala, boyfriend niya ba yung si Magnus? Parang may kakaibang koneksyon kasi sa pagitan nila. Tsaka iba ang tinginan nila. Parang may malalim na pag-aalala. Ganito kasi yan pare. Si Maris o ang pamilya ni Maris ay katiwala o mayordoma sila sa mansyon ng pamilya nila Magnus. Lumaki si Maris sa mansyon nila Magnus habang naglilingkod bilang kasambahay at katiwala ng lola ni Magnus na si Lola Corazon. Noong mamatay iyon ay umuwi ng Bohol ang buong pamilya ni Magnus. Kasama kaming dalawa na kaibigan niya na si Pandoy. Iyon lang din ang unang pagkakataon na makilala namin si Maris. Tapos nagsimula na ang panaginip ni Magnus na magiging tagabantay. Kaya umakyat kami ng Ibisan. Doon na rin naging inang babaylan si Maris. Eh dahil sa silang dalawang palaging magkasama, kaya nahulog ang loob nila sa isa't isa. Pero kung hindi mo pa alam ang batas ng mga babaylan, bawal sa inang babaylan ang mag-asawa. Kaya ayun, hindi sila pwede. May ibang dalagang nakilala si Magnus at kakakasal niya lang nung nakaraang buwan. At buntis nga ngayon ang asawa niya. Ah, ganun ba? Okay. Eh anong plano mo, Oliver? May manual ba ang misyon mo na kailangan mong magawa? Hindi ko alam eh. Pero simple lang ang plano ko sa ngayon. Sasamahan ko si Maris sa pagpunta sa Ibisan para isaayos ang sitwasyon roon. Tapos tutulungan ko na rin si Magnus na makuha uli ang mga gabay niya. Para pagkatapos noon, babalik na ako sa amin at mamumuhay uli ng matiwasay. Malayo sa ganitong buhay na puro kababalaghan ang kinakaharap. Mabuti ka ba pare? Ganyan lang kasimple ang misyon mo. Si Magnus kasi ay matagal lang gustong mamuhay ng normal. Kaso mukhang walang resignation sa misyon na nakaatang sa kanya eh. Meron din yun pare, kapag namatay ang inang babaylan. Kasi magkakaroon ng bagong inang babaylan. Tapos magpapalit na rin ang tagabantay. Para mo namang sinabing kailangan mamatay ni Maris para makapagpahinga si Magnus sa kanyang pagiging tagabantay. Hindi naman sa ganun, pero sinasabi ko lang ang totoong senaryo sa ganitong buhay. Kasi kung mamamatay si Maris at magkakaroon ng bagong inang babaylan, ay maaaring ako naman ang ipatawag ng inang kalikasan para pagbantayan sa inang babaylan na ihihirang. Sa bagay, may punto ka dyan pare. Sagot naman ni Tommy. Pagkarating sa ilog ay naghanda na si Tommy at Ephraim sa pamimingwit. Samantala lumayo naman si Oliver upang mamana. Samantala sa bahagi naman nila Maris ay masinsinan silang nag-uusap ni Rica.
Rika, sigurado ka? Handa ka na sa pagiging inang babaylan? Tanong ni Maris. Siyempre, Ate Maris, hindi ako handa. Malay ko ba kung paano maging inang babaylan? Pero nararamdaman ko sa puso ko na handa akong tanggapin ang responsibilidad dahil dito magkakaroon ng kahulugan ang buhay ko. Naisip ko nga rin na mas mabuti ang magiging sitwasyon ko kaysa sayo. Dahil ako, nariyan ka para magturo at gumabay sa akin. Samantala, noong naging inang babaylan ka, ay wala raw nagturo sa'yo. Sariling sikap lang para malaman ang mga bagay-bagay. Oo, tama ka, Rika. Napakahirap pa ng sitwasyon ko dati. Lahat, hindi ko alam. Naging malinaw lang sa akin ang karamihan noong makarating na ako sa Ibisan dahil may aklat naman doon kung saan nakasulat ang mga batas at pamamaraan ng buhay na dapat susundan ng inang babaylan, pati na ng kanyang mga kasamang bagong henerasyon ng babaylan. So, silang apat, yung magiging konseho mo ng babaylan? Hindi ba't parang napakabata pa yata nila masyado? Ang totoo niyan, Ate Maris, bihag yan sila ng mga rebelde at nakatakda ng gawing parausan at laman tiyan. Mabuti nga at nakita namin sila at nailigtas. Dinala namin sila kina Apong Melo upang ipahatid pababa. Kaso nagulat kami dahil nakababa na ang mga tauhan ni Apong Melo na bibili ng mga kailangan nila ay naroon pa rin ang apat na yan. Tapos sinabi nilang nagkaroon sila ng iisang panaginip at inaalok sila ng inang kalikasan na maglingkod sa kanya bilang mga babaylan. Akala nga namin ay hindi nila tatanggapin kasi kung makikita mo sila, ang babata pa di ba? Mga kikay pa. Mga anak mayaman rin kasi sila. Pero nagulat kami noong sabihin nilang tatanggapin nila ang maging babaylan at mamuhay sa Ibisan. Siguro nga mahirap maghusga sa panlabas na anyo kagaya nila. May kanya-kanya silang dahilan sa pagtanggap ng tungkulin. Nakakatuwa naman. Nagkaroon ng sagot ang matagal ko ng tanong. Hindi ko kasi alam kung paano ko patatakbuhin ang Ibisan ng mag-isa. Ngayon, meron ng isang team na tutulong sa akin at magiging advisor na lang pala ako. Wika ni Maris. Ate Maris, huwag mo muna akong iwanan sa Ibisan ha, hanggat hindi pa kami marunong sa mga kailangan namin gawin. Oo naman, doon pa rin ako titira. Ayoko nang mamalagi sa mansyon. Baka maging kamukha ko pa ang magiging anak ni Althea. Mainit pa naman ang dugo noon sa akin. <laughs> Alam mo rin pala yun? Oo naman. Kung makatitig yun sa akin, as if naman kabit ako ni Magnus.
Tapos nagkatawanan na sina Maris at Rica. Si Magnus naman ay tahimik lang na nakaupo sa di kalayuan, nagbabantay sa paligid, habang ang mga kadalagahan ang nagbabantay sa nilulutong nilagang saging na ipapares nila kung sakaling makahuli ng isda ang mga kasamang umalis. Makalipas ang mahigit isang oras ay nakabalik na sina Tommy, Ephraim at Oliver. May dala silang 12 piraso ng isda. 7 roon ay huli raw ni Oliver gamit ang pana. Tapos 5 naman ang huli ni Tommy at Ephraim sa pamimingwit. Ipinaihaw nila lahat ng iyon at masayang nagsalo-salo sa tanghalian. Samantala, sa bahagi naman ng Santa Ines, maghapong naroon sa hasyenda sina Althea, Alona, Batang Lino na kapatid ni Ephraim, Mang Rudy at Aling Maming. Masaya sila sa pagdiriwang ng kaarawan ni Lingling na asawa ni Pandoy at isinabay na rin ang baby shower sa magiging anak ng dalawa. Pasado 5:00 at nag-aagaw na ang liwanag at dilim nang sabihin ni Mang Rudy, "Paano? Magsiuwi na tayo. Makulimlim ang panahon, no? Baka biglang umulan. May kasama pa naman tayong buntis. Baka maambunan." Sabi naman ni Aling Maming, "Ano Althea? Tara na." "Okay po. Medyo napapagod na rin ako eh. Kailangan ko nang ihiga ang likod ko para makapagpahinga. Paano Lingling? Uuwi na kami. Pasyal ka na rin madalas sa bahay para maiba naman ang environment mo. Magmarathon tayo doon ng series na pinadownload ko para may pamatay tayo ng oras." "Oo sige Althea. Baka bukas o sumakalawa, magpapahatid ako roon kay Pandoy." "Ano ka ba? Kahit huwag ka na magpahatid kay Pandoy. Kapag nagpunta rito si Mang Ambo o si Mang Rudy, magpahatid ka na agad papunta sa bahay. Saglit lang naman yun." "Oo sige, salamat." Wika ni Lingling. Tapos nagyakapan na sila ni Althea bago iyon lumabas ng bahay. Bitbit naman ni Alona ang mga pa-take out na ulam at dessert na ipinadala ni Lingling. Sagana kasi sa dessert ang selebrasyon na iyon dahil iyon naman ang naging ambag ni na Lola Auring at Isay. Habang bumabiyahe papauwi ay panay ang kulog at makikita ang pagguhit ng maliliit na kidlat sa kalangitan. Pero wala pa namang ulan. Sabi pa ni Mang Ambo, "Sana huwag munang bumagsak ang ulan hanggat hindi pa tayo nakakarating ng bahay." Sumabat naman si Mang Rudy na nasa hulihan ng jeep nakaupo. "Oo nga, mukhang malakas-lakas ang bagsak nito. Lalo at mag-iisang linggo na yata na hindi umuulan."
Pagkarating nila sa mansyon, ay diretsong ipinasok ni Mang Ambo ang jeep sa unahan ng puno ng mangga, kung saan iyon normal na nakaparada. Saka palang nagsibaba ang lahat. Agad namang isinarado ni Mang Rudy ang gate. Paano, Althea? Hindi nyo na ako kailangan dyan. May ulam na rin naman kayo kung gusto nyo pang kumain. Opo, Aling Maming. Tsaka, baka gusto nyo kumuha ng ulam dito. Mukhang hindi na kami kakain eh. Busog na busog pa nga ako. At kung magutom man ako mamaya, hindi kanin at ulam ang babanatan ko. Yung biko ang gusto kong kainin. Ipapares ko na lang sa gatas. Sabi naman ni Aling Maming. E di ilagay nyo na lang ang mga ulam diretso sa ref. Marami naman yan. Pwede yan sa tanghalian nyo bukas. Ipagluluto ko na lang kayo bukas ng umaga ng pang-almusal. Huwag na rin po, Aling Maming. Marami din kaming kakanin eh. Ito na lang din ang ipang-aalmusal ng mga estudyante ko bago sila pumasok. Wika ni Althea na ang tinutukoy na estudyante ay sina Alona at Batang Silino. Eh di sige, magpahinga na kayo ng maaga ha. Tawagan mo ako agad, Althea, kapag may nararamdaman kang kakaiba o kapag kailangan mo ako. Opo, Aling Maming, maraming salamat po. Sagot naman ni Althea. Tapos nagtuloy na sa likuran ng mansyon sina Aling Maming at Mang Rudy. Si Mang Ambo naman ang nagbitbit ng bayong na puno ng mga pagkain na dala nila mula kina Pandoy. Mang Ambo, pakilagay na lang po niyan sa lamesa. Ako na ang maglilipat niyan sa mga Tupperware bago ko ilagay sa ref. Okay, sige Althea. Magkakape rin muna ako sa itaas pagkatapos. Dahil puro matatamis ang kinain ko kanina kina Pandoy eh. Kailangan ko ng pantanggal umay. Wika ni Mang Ambo at nagpatuloy na sa pag-akyat sa ikalawang palapag. Sabi naman ni Althea, "Tara Alona, itanim natin yung mga rose na nakuha natin kanina doon kay Lingling. Tamang-tama magtanim ngayon dahil uulan ito sigurado mamaya-maya at malamig ang panahon sa buong magdamag. Mas madaling mabubuhay ang halaman. Lino, pakikuha naman yung maliit na timba natin. Lagyan mo na rin ng kaunting tubig. Ipandidilig natin sa mga bagong tanim." Agad namang tumalima ang bata. Si Alona naman ay bumalik sa jeep para kunin ang maliit na sako na may lamang rose na pangtanim. Naiwan niya iyon sa ilalim ng upuan. Habang nagtatanim si Althea ng mga sanga ng rosas, ay nakaramdam siya ng mainit na aura mula sa likuran. Kaya agad siyang napatingin. Nakita niyang naroon ang isang babae na mga nasa edad 40 mahigit. Pero maganda ang kutis at may mabangis na guhit ng kilay.
Sino ka at paano ka nakapasok rito? Tanong ni Althea. Sabi naman ng babae, Ako si Isabel, ang asawa ni Abraham, na mortal na kaaway ni Magnus. Naparito ako para sunduin ka. Malaki na masyado ang atraso sa amin ng asawa mo. Kaya naisip kong maningil na ng maaga. Kukunin kita bilang kabayaran at ako ang kikilalaning ina ng dalawang sanggol na nasa iyong sinapupunan. Sabi naman ni Althea. At sinong may sabi sa'yo na makukuha mo basta-basta ang gusto mo? Wika niya sabay bunot ng baril na nakalagay sa kanyang sling bag na palagi niyang dala. Iniwan iyon sa kanya ni Magnus bilang proteksyon. Lahat ng balang naroon ay naisawsaw sa blue sodium solution na tatalab sa kahit anong uri ng aswang. Matapang rin pala ang asawa ng tagabantay ah. Sige, ipakita mo ang tapang mo kung saan ka dadalhin yan. Wika ni Isabel. Kaya agad pinaputok ni Althea ang baril ng 3 beses. Sapul sa katawan at sa balikat si Isabel. Napaatras pa ito at nagulat. Hindi niya inakalang matatablan siya ng mga bala ng baril. Umusal siya ng orasyon at inilapat ang palad sa bahaging may tama ng bala. Isa-isang iniluwa ng kanyang katawan ang mga bala at noong malaglag sa lupa ay umuusok iyon ng kulay asul. Matalino ang tagabantay ah. Iniwanan ka ng balang may kemikal. Pero baliwala pa rin yan sa katulad ko. Wika ni Isabel, sabay kumpas ng kamay paturo kay Althea, saka bumitaw ng malakas na tigalpo. Mabilis na humarang ng sabay sina Alona at ang batang si Lino kay Althea, kaya silang dalawa ang tinamaan ng tigalpo. Lapnos ang katawan at muka ng dalawa bago bumagsak sa lupa. Alona! Lino! Sigaw ni Althea at niyakap ang dalawa. Sabi naman ni Isabel, Nako, muntik na ako pumalpak sa plano ko ah. Bakit ba ako nagbato ng tigalpo? Masyado na yata ako nadadala ng emosyon ko. Mabuti na lang at humarang ang dalawang yan. Kung hindi, ikaw ang napatay ko. Hindi ko pa naman yung plano. Muling itinutok ni Althea ang baril kay Isabel at sunod-sunod na pinaputok hanggang sa maubos ang bala. Pero wala nang ni isa sa mga bala ang nakarating kay Isabel dahil nakataas na ang kamay niya at may nabuong shield sa kanyang harapan. Kaya naman, nalalaglag na lang sa lupa ang mga bala pagkatapos tumama sa shield.
Ano, tapos ka na? Ako naman! Wika ni Isabel, sabay kumpas paturo kay Althea. Pero hindi para batuhin ang tigalpo. Biglang napatayo ng tuwid si Althea at napunta ang dalawang kamay sa likuran. Magkadikit iyon dahil sa hindi nakikitang tali na inilagay ni Isabel. Tapos lumutang sa ere si Althea at unti-unting nailalapit kay Isabel. Pagkalapit ay hinawakan ni Isabel ang tiyan noon. Mabuti at hindi na paano ang mga sanggol. Masyado ka kasing matapang eh. Mapapahamak ang mga aampunin ko dahil sa'yo. Tumalikod na si Isabel at nakasunod naman sa kanya si Althea na nakalutang sa lupa. Saktong paparating sina Mang Rudy at Aling Maming. Althea! Sigaw ni Aling Maming. Napalingon naman sa kanya si Isabel sabay kumpas ng kamay. Mabilis namang kumilos si Mang Rudy at hinawi ang asawa. Kaya pareho silang hindi tinamaan ng tigalpo. Lumabas din si Mang Ambo mula sa itaas ng bahay dala ang shotgun. Kaso hindi niya naman iyon maaaring paputukin dahil maaari ding tamaan pati si Althea. Nakatabi lang ni Isabel. Ngumiti lang ng matamis sa kanila ang babaeng hindi nila kilala na kumuha kay Althea saka pumasok na sa portal. At bigla na lang iyong naglaho. Napatingin naman si Mang Ambo sa lupa at nakita sina Alona at batang si Lino. Alona! Lino! Sigaw ni Mang Ambo at mabilis nang bumaba upang alamin ang kalagayan ng dalawa. Maging sina Aling Maming at Mang Rudy ay lumapit na rin. Pero nanlumo sila noong kapain ang gilid ng leeg ng mga iyon. Pareho ng walang buhay. Pare-pareho na lang silang napaiyak sa nangyari. Makalipas ang kalahating oras ay iniayos ni Mang Ambo ang sarili. Tinawagan niya si Pandoy at ipinaalam ang nangyari. Humingi na rin ng tulong para sa pag-aayos ng kabaong at paglilibingan ng dalawa. Pare-pareho silang naghihinagpis sa pagkamatay nina Alona at Lino na itinuring nilang kapamilya na rin. Ipinag-aalala rin nila kung papaano ipapaliwanag kay Magnus ang pagkawala ni Althea. Samantala, sa bahagi naman nila Magnus, nakalubog na noon ang araw at kasalukuyang nagpapahinga sina Magnus. Kausap niya sina Tombi, Rica at Ephraim. Nang biglang napabangon si Rica at napatingin sa langit. Ang mga mata naman nito ay biglang naging purong puti.
Agad na rin napatayo si Ephraim upang alamin ang nangyayari kay Rica. Pero bigla itong nanghina at nag-collapse. Mabuti at naroon si Ephraim sa likuran ng dalaga, kaya nasalo niya iyon at dahan-dahang inilapag sa lupa. Maya-maya ay nagkamalay rin ito at biglang naiyak. Sabi naman ni Magnus, "Rica, ano nangyari?" Sabi naman ni Rica, "Kuya Magnus, sina Ate Alona at Lino, patay na." Ha? Totoo ba yung sinasabi mo, Rica? Tanong naman ni Ephraim. Hindi ko alam. Basta, yun ang nakita ko sa balintataw ko. Kapag ganoon, ay hindi pa ako sigurado kung nangyari na ba o hindi pa. Eh si Althea, nakita mo ba sa pangitain mo? Opo, kinuha siya noong isang babaeng maldita ang itsura at nagpakilalang si Isabel. Tinalian niya si Ate Althea ng tanikala na yari sa mahika at dinala sa pagpasok niya sa isang portal. Agad tumayo si Magnus upang puntahan sana si Maris para itanong kung nakita niya rin ba ang mga nakita ni Rica. Pero pagkalingon niya sa likuran ay papalapit na rin ito. Maris, nakita mo rin ba ang nakita ni Rica? Oo, Magnus. Ngayon lang iyon nangyari. Sigurado ka? Baka naman hindi pa iyon nagaganap. Di ba minsan, advance ang ipinapakita ng mga pangyayari? Oo, Magnus. Pero sa pagkakataong ito, real time yung mga nakita namin. Paano ka naman nakakasiguro? Magtiwala ka sa akin, Magnus. Sigurado ako sa mga nakita ko. Dahil bumalik na sa akin lahat ng kapangyarihan na taglay ko dati. Dahil sa pagkamatay ng natitirang tatlo na pinagbigyan ko ng kapangyarihan, buo na uli ang kapangyarihan ko. Kaya sigurado ako sa mga nakita ko. Ngayon iyon mismo naganap. Napakamao si Magnus at naglakad patungo sa unahan. Doon niya inilabas ang paghihinagpis sa nangyari. Maging sina Rica at Ephraim ay pareho ng umiiyak. Dahil si Alona ay ate ni Rica. Ang batang si Lino naman ay nakababatang kapatid ni Ephraim. Samantala, sa bahagi naman ni Reyna Isabel, imbis na umuwi sa bundok ng Lunarca kasama si Althea, ay dinala niya muna ito sa isa sa mga rest house niya na nasa sentro mismo ng Santa Ines. Wala namang nakakaalam na naroon siya dahil private mansion iyon. May mga bantay na aswang sa labas at matibay ang seguridad ng pamamahay. Nais niya munang magpalipas ng ilang araw roon dahil medyo naumay siya sa pamumuhay sa gubat. Lalo at puro mga aswang na hayok sa sariwang laman at dugo ang mga kasama niya roon. Tanging ang mga babaylan na sina Amara, Eliza at Amor lang ang hindi aswang sa mga kasama nila.
Bagamat isa rin siyang aswang, kalahati pa rin ang pagkatao niya ay tao. Kaya nai-enjoy niya pa rin ang mga pagkain na medyo may dugo, gaya ng grilled steak na may dugo-dugo pa pero inihaw, at pag-inom ng mamahaling wine. Inilagay niya sa isang silid na walang bintana at naka-soundproof si Althea para walang makarinig kahit pa magsisigaw iyon. Samantalang siya ay agad naglublob sa isang swimming pool sa likuran ng mansyon para ma-enjoy ang kanyang pananatili sa syudad. Nasa kasarapan siya ng kanyang paliligo nang may narinig siyang dalawang lalaki na nag-uusap. Pare, nakikita mo yung bebot na yun? Ayun o, yung nasa may gilid ng swimming pool. Grabe, ang ganda. Super hot. Sana magtanggal ng takip ng kabundukan nang makita natin. Lalo at hindi niya naman alam na may nakakakita sa kanya. Pinatalas pa lalo ni Isabel ang kanyang pandinig at hinanap ang pinanggagalingan ng mga boses at napagtantong naroon iyon sa isang kalapit na gusali nasa ika-10 palapag. Kaya kitang-kita siya ng mga iyon, lalo at gumagamit sila ng telescope. Nag-init ang tenga ni Isabel dahil ayaw niya na binubusuhan siya. Tumayo siya at gumawa ng portal. Sabi pa noong isang lalaki, "Pare, nasaan na yung bebot? Bakit biglang nawala? Hindi ko naman nakita na naglakad papalayo. Parang napakisap lang ako ng mata. Ay nawala na bigla." Nang may nagsalita sa kanilang likuran, "Ang ayoko sa lahat ay yung binubusuhan ako kapag naliligo. Tamang-tama, kanina pa ako nauuhaw." Wika ni Isabel, sabay pinahaba ang mga daliri at kuko. Saka hinawakan sa balikat ang dalawa at ipinasok sa portal. Pagkalabas nila ay naroon na sila sa gilid ng swimming pool. Sisigaw pa sana ang dalawang iyon para humingi ng tulong. Pero bigla namang hindi na maibuka ang kanilang mga bibig. Shh! Huwag maingay. Di ba nga gusto niyo ako makita? E di heto na. Makikita niyo ako ng malapitan. Wika ni Isabel at ipinatong ang isa sa lamesa. Tapos ginilitan ang leeg. At doon isinahod ang pitsil na babasagin. Nagsisigaw naman na nakatingin ang isa pero hindi makapaglabas ng boses. Relax ka lang. Mamaya kukuhanan na kita ng dugo kapag naubos na ang dugo nitong kasama mo. Wika ni Isabel sabay nagsali ng dugo mula sa pitchel at naglagay sa isang malaking wine glass.
Matagal-tagal na rin ako hindi nakakainom ng dugo. Mabuti na lang at nag-volunteer kayo. Salamat boys ha. Wika ni Isabel at muling nag-dive sa swimming pool matapos maubos ang laman noong malaking wine glass. Sa buong magdamag ay pinagsawa niya ang sarili sa pag-inom ng wine na hinaluan niya ng dugo noong dalawang lalaki. At bago mag-umaga ay gumawa siya ng portal patungo sa isang malayong lugar at doon niya itinapon ang katawan ng dalawang lalaking mambubuso na kinuhanan niya ng dugo. Saka pa lang siya pumasok sa loob ng isang napakalamig na silid para matulog buong maghapon. Pagkagising niya naiisipin ang sunod niyang mga hakbang. Pansamantala po muna natin puputulin dito itong ating kwento. Magsama-sama po tayong muli sa part 185. Mag-iingat po kayo palagi at hanggang sa muli.